Grabe sakit ng katawan ko. Eh? Eh? Pwede ba kayong pambiling gamot?
Baldog! Baldog!
Ma! Bakit ma?
Eh, yung ano ko, may sakit ko. Baka kailangan inom na ng gamot yan. Nagugutom na rin yan.
Ngayon lang yan dyan, ma?
Oo, hindi ko alam kasi dumaan ako, tinawag na ako eh.
Eh, taga saan kaya yan?
Hindi ko alam.
Nakakaawa naman, ma.
Kaya nga eh, ano mo ng pagkain?
Pero hindi naman siya nananakit, no?
Hindi.
Mukha naman mabait din eh.
May sakit eh. Mukhang may sakit siya ba?
Ah, ganito na lang, ma. Kuha ko ng gamot dun sa loob. Ha?
Hindi, ah, ako na lang kukuha. Tignan mo yung bata. Ano bata na yan. Kukuha ko ng gamot.
Sige, ma.
Ang pagkain.
Kuya?
Yeah.
Ah, okay lang po kayo?
Oh. Masama katawan ko. Pwede mo kayong pambiling gamot, ya?
Gamot? Ay, taas ng lagnat mo, kuya.
Pwede mo kayong panghingi? Pambiling gamot? Wala kasi akong ano eh, pambili. Ito na kinalakal ko ngayon. Tatlong araw na akong may sakit eh. Pero di ko na kinaya. Dito na inabutan ng pagod.
Ano ba, eh? Sumbasahin damit mo, tapos... Ayan na pala. Ah, gusto, kuya, gusto mo kumain ka muna?
Ah,
Kain ka muna.
Tapos, pagkakain mo, inom ka ng gamot.
Ah, ito, gamot. Tama-tama, may gamot. Sige, kain ka na. Kaya galing to.
Ewan ko nga eh. Kasi nung dumaan ako kanina eh, tinatawag niya ako, nangangatok na siya.
Grabe yung ubo niya mo. Tapos ang init nung katawan niya.
Mawa naman, nauulanan pa.
Kaya nga eh. Sige po, kumain lang po muna kayo.
Basang-basa siya, no?
Basa nga eh. Ah, mami, may damit kaya doon na pwede natin ibigay sa kanya.
Meron, meron doon. Hanap ako.
Sige ma, para
Mm-mm.
mapalit, makapagpalit siya.
Mm-mm. Sige, kuha mo na ako.
Sige ma. Sige kuya, kain lang po kayo.
hindi. Gusto ko lang ano ng gamot.
Ganun ba eh? Ibig sabihin, busog po kayo, ganun?
Nakakain naman ako kanina pero gusto ko ng gamot. Tatlong araw na akong kinakainom eh.
Ilang araw?
Tatlong araw.
Ano ba eh? Sige oh.
Ah. Ay.
Pa patabi na lang to. Tatabi ko na lang to dito para mamaya may pangkain din ako.
Sige, sige. Sige, walang problema kahit yung lagayan eh, ano na lang muna.
Maraming salamat ya.
Hindi, huwag ko po magpasalamat sa akin. Kay mama po kayo magpasalamat dahil siya po yung nakakita sa inyo.
Ang bait niyo po sobra. Sana.
Ah, sige na. Oh. Nakakuha kayo ng damit si mama? Ah, kuya, para makapagpalit din kayo. Ah,
Maraming salamat.
ah okay lang po. Ah, tagasan po kayo niyan?
Ito doon po ako sa barangay trese. Napadpad lang ako dito dahil na mga pangangalakal ko. Pero di ko naman iisipin na aabutan ako ng sakit.
Ang layo.
Kasi akala ko nung umpisa, hindi ako didire, hindi didiretso yung lagnat ko. Pero ito pala ang nangyayari.
Ano ba? Eh, ang layo mo pala.
Oo nga po eh.
Eh, ngayon, eh, saan po ang punta nyo niyan? Pagka,
Kahit saan na lang. Makapahinga lang ako tsaka magkaroon ng lakas ng katawan para makauwi ako sa Barangay trese.
sige, makakabawi rin pa kayo niyan. Total, nakainom na po kayo ng gamot. Ay, na pala si mama. Ah, kuya, ito. Suotin mo na lang ito mamaya pagka papalit po kayo.
Mm, magpalit ka kasi huwag mo patuyuin yung basa sa likod mo.
Maraming salamat eh.
Mm.
Yeah, maraming salamat.
Ah, walang problema yan. Ah,
Sige.
Magaling ka.
Oh, salamat po.
sige. Ah, ito, sa'yo na rin to. Tira. Para kung bumalik man yung lagnat mo, eh, nakakainom ka pa ng gamot.
Tamang-tama ya kasi tatlong beses ako iinom eh. Pero ito, sana sa dalawang tableta na to, gumaling na ako para makauwi ako sa Barangay trese.
Sige.
Maraming salamat po, kuya.
Sige, ingat po kayo. Ah, ako nga po pala si Baldog.
Kuya si Kuya Joseph.
Kuya Joseph, mag-iingat po kayo.
Ang hirap nang wala kang malapitan sa oras ng kagipitan. Diyos Ama, kayo na po ang bahala sa mga katulad ni Kuya Joseph. Pulubi man siya, pero mabuti ang kanyang kalooban. Sana meron po kayong natutunan sa bidyong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.